Wanna go, eh? Okay, passenger prince for today. Mm. Charm is deceptive, and beauty does not last. But a woman who fears the Lord will be greatly praised. Thank you, Bebe mo. Ano yung panonstok? Crash. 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 Pag yung crash na ka pagka Pag crash lang. I'm ano. pag lang crash. Tapos pag uh, yung you cross. Ay, ba crash? Crash. Mabilis lang. Crash. Mabilis lang. Lang okay, bye bye. Enjoy. Close it up. Time check. 2.28pm, na after nung rehearsal niya. Pupunta tayong Alabang kasi may dance class. Tapos aatayin tayo doon. Tapos stage husband. Papalipas lang tayo ng oras hanggang 5pm. 5pm na. Nag-edit lang ako ng corporate photo ng Axis. Eh, malawas. ko lang yung... Yan. Sardine pasta. Aproved. Punitin. Alright. Let's go. Let's pick her up. Patapos na ata sila. Nandito na ako. Nandito na time check 8:12 p.m. Nandito na tayo sa Alaba. So, ako na din ako. Salamat. Ay, lang ako ulit atin ng dance. Siya din yung tapos lang so time check pm na we're done good job